Sabi nangyayari sa akin. So, hindi ko kumbaga,
Ayun si Faith.
Palambutin mo muna.
hindi ko naisip na ganun siya kasaya. Pina ako na yung pinapanood ko na yung pala.
Eh, mabilisan lang. Mabilisan lang.
Kahit tagalan mo pa.
Anong...
Alam mo, ganyan din
Dahil...
Didilaan ko yan.
yung ano.
Pusa, pusa, pusa.
Wag, wag! Wag mo dilaan.
Add to cart. Hindi mo naman alam
Mabango?
Mm-mm.
kung kailan mangyayari.
Eh?
Gawa ni Mama ba?
May tawag dyan eh.
Ano ba yan? Saan yan? Bakit?
Therapy.
Ako ba yan? Amoy ko ba yan?
May tawag dyan eh.
Hindi.
Ano yan? Ano yan?
So, ganun.
Galing ka bang C R? Ano ba?
So, ganun mabango?
Tawag doon ng add to cart.
Mabango.
Para kunwari nabibili mo siya.
It's a good feeling.
Bakit?
Ayan,
Bi-
Okay.
add na naman.
bakit?
<laughs>
Bango?
Bango. Parang mabango nga siya sa buhok eh.
Mm-mm. May ganyan nga din sa buhok, diba?
Oo, sa buhok meron.
Bayad yan ah. Bayad yan.
Ito yun eh.
Bayad yan. Charot.
Sige, sige.
Ano yun, boy?
Ay, papamoy lang sa bird.
Oh.
Ah, kamusta?
Isa pa nga.
Damang-dama ko yung pagiging dancer ko talaga.
Parang amoy bulaklak.
I swear.
Mabango?
Okay naman.
Mabango.
Sa ngayon, mabango siya.
<laughs> Sa mamaya hindi na ganon.
Amoy bulaklak siya. Ano ba yan?
So, mabango?
Amoy bulaklak.
So, ano yun? <laughs>
Mabango, mabaho. <laughs>
Kasi may mabangong bulaklak. May mabangong bulaklak.
Oh, ito.
So, ito, mabangong bulaklak.
Isa pa nga. Oh, ano siya? Bulaklak.
Since, syempre, hindi naman tulad nila na kaya kong gawin lahat ng
Kain.
Hindi.
biglaan, di ba?
May papamoy lang.
Um, mm, smell nice.
Kamusta? Okay.
Ay, smell nice.
Okay.
Mabango, oo. Ano yan?
Hindi nga.
Ano nga yan?
Ang bangot.
Bangot. Adamot.
Ang bangot, men.
Galing.
Oo nga.
Very commercial.
Isa pa nga, men. Ang bangot.
Ano yun? Ba't gano'n?
Ang bangot. Ano ba ibig sabihin ng bangot? Ang bangot. Hindi ako sigurado eh. Kung mabango ba siya o mabantot. Yun kaya bangot.
Kaya pala pinagsama.
Hindi, mabango pre, mabango.
Kain nga.
Mabango.
Sabi ko nagugutom na ako nung
Mabangot.
Mabango.
Legit yun. Legit. Kain tayo.
Amoy bulaklak, pre.
Naghanap ng kasama.
Kasi hindi naman sa lahat ng umaamoy, mabango yung bulaklak.
Kumakain, kain na ako ngayon, babe.
Oo.
May iba ba pwede siya mabango, pwede siyang sakto lang.
Ay, galaw ako ng galaw. Sabi ko, kumain ka, babe.
Basta amoy bulaklak.
Oo.
Yung bulaklak.
Okay. Pero,
Kumain talaga ng kape.
Matamis na bulaklak, pre.
Stress.
ayun.
Yun.
Kasi talaga, kaya nakapikit ako matutulog ako.
<laughs>
Five, six, seven.
<laughs> Pumaposing pa yun. <laughs>